Hello po mga kaibigan, mga Kapinoy-Pinay, mga amigo-amiga, narito na naman po si Tita Emy, muling magpapasama po sa inyo. At tayo po'y mangungusina. At para po ito ay maging ating almusal. Ayan, ito po ang almusal natin ngayon. Tara po, samahan niyo po ako. Maggagawa lang po tayo ng itlog at talong. Ipiprito lang po natin yan. Samahan niyo po ako. Tara po. Ayan, lapag ko po kayo. Meron na po tayong iniinit na kawali. At meron po ako ritong itlog. Ayan, ito po. Ilagyan ko po siya ng asin. Ayan. Batihin lang po natin. At atin po yan ilalagay sa ating talong. Ayan. Kuha lang po ako ng paminta. Lagyan po natin ng paminta. Uy, wala nang paminta ni Tita Emy dun ay. Ayan po. Lagyan, ay! <laughs> Lagyan po natin siya ng paminta. Yung ating itlog. Ayan, lagyan natin na siya ng paminta. Mm-hmm. Ayun. Medyo malamig-lamig pa yung ating. Ayan. Meron po rito, may konting mantika po rito. Uy! Ayan. At ito pong talong ay ating, uy, ibababad po dito sa ating itlog. Ayan. Ayan. Ayan, mainit na po ang ating kawali at ating pong ilalagay itong ating itlog na sa marahan lang po na apoy. Mahinang apoy lang po natin ilalagay, hindi po sa marahan, sa mahinang apoy lang po. Ayan. At atin po itong ilalagay, itong ating talong. Para po rin siyang torta, pero hindi ko na po inilaga yung ating talong. Padahan-dahanin na lang po natin sa apoy itong ating talong. Ayan. Ayan po. Ayan.
At yan ang ating magiging almusal ngayong araw na ito. Ito po, atin na po itong babaliktarin sapagkat malambot na po ang kabaliktad. Ayan. Baliktarin po natin siya. Ayan. Hindi na po natin siya nilaga, hindi na po natin inihaw yung itlog, idiniretso na po natin siya sa itlog. Hindi na po natin inihaw. Ayan. Pero tingnan po natin ang resulta. Ganyan po ang ginagawa namin dito. Ayan. O, yun. Malambot na po yung ating talong. Luto na po siya sa itlog. Ngayon naman po itong ating natirang itlog ay atin pong ilalagay dito muli sa kanya. Ayan. Muli pong inilagay ni Tita Emy ang itlog na sobra. Ayan. Yan po ang ating torta na uh, hindi po, walang ihaw, walang nilagang talong, kundi diretso po sa itlog. Ayan. Yan po ang ating torta. Ayun naman po, ay ilalagay natin itong ating plato dito sa ating tinotorta at atin po siyang babalik pa rin. Ayan. At atin po siya muli isasalang yung ating torta. Ayan. Oh, Tita Emy. Ayan po ang ating talong. Hindi ko lang po alam kung nakikita. Ayan po. Hindi po natin siya inihaw, hindi po natin siya nilaga. Ayan. Malambot na ang ating talong. Ayan. Ayan po. Malambot na malambot po ang ating talong. Kasi po ang ating talong ay baby. Hindi po siya medyo yung hard na talong talagang ano. Ayan.
Dito ko naman po siya babaliktarin sa ating isang plato. Ayan. Wait lang po. Uy, sumobra po. Sumobra ang mantika. Ayan. Yan po ang ating tortang talong. Ayan, hinugasan ko na po yung ating pinggan na ating paglalagyan. Ayan po. I-dry lang po natin ang ating papel. Mm-hmm. Dry po natin ang papel, yung ating paglalagyan. Kasi po ito ay basa. Ay, ano ko na po rito. Para yun po yung ating mantika ay hindi nagkalat. Tapon ko lang po ito. Yan. Yan, yari na po ang ating tortang talong. Ayan po. Yari-yari na po ang ating tortang talong. Ayan. Ito po ang ating tortang talong. Bueno po. <laughs> Mga kaibigan ko, maraming maraming salamat sa pagsama niyo po muli sa ating tortang talong. Ayan. Thank you very much po sa aking po mga subscribers, sa aking po mga manonood. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sa muli ninyong pagsama kay Tita Emy, sa aking po manonood, subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell. Thank you very much. Bye-bye! <laughs>